Boss, dito ta sa On Running, dito sa Takashimaya, Ho Chi Minh. Ito yung mga gawa naming sapatos. <laughs> Ang mahal pala.
Kaso parang ano to.
Ito mga gawa namin mga boss, 8 million 16,000 sa Philippine money. Siguro nakakita na kayo ng On running shoes.
Ba't parang nadidilaw yung harap niya, Son?
Ha?
Parang ganyan yung harap niya. Ganyan talaga yan.
Oh, di kasi ano to eh. Lambot.
Kaya ganito talaga.
8 million. Yan na. On running shoes mga boss.
Online, meron palang ganyan.
Yung may suot namin. Mahal pala siya sa store. So mga boss, oh, kung nakakita na kayo ng pausbong na siya ngayon sa, mas mahal pa siya sa Nike, no?
Pagka umuwi ako
Cloud on running. On cloud kung tawagin.
We are delighted to welcome you back to
Nasa 10,000 talaga siya.
the store design our grand opening the Avon Lucali offering promotion and special gift.
Sa Philippine money, ah. Yung suot ko.
Now we welcome to enjoy level 2 lingerie salon.
Ito yung suot ko.
Thank you.
Ano? 6 million. Mga boss. Yan ah, run. On cloud. Switzerland siya mga boss, gawang Switzerland.
Ngày 26 tháng 8 tại khu vực sự kiện
Sa ito marami pa.
Eh, suot mo, susuot ko.
Ay, itong suot mo.
Ayan.
50% cho các sản đồ chơi, đồ xe đẩy, ghế ô tô nâu từ các thương hiệu PT, Bobby Clark, Lego, Mona,
4, 4, 9. 10,000. Yung suot niya niya, oh.
pala dito. Dami pa pala eh.
Joe's, Stocky,
Yan, ito yung pausbong na sapatos.
tham quan và
Second sa Nike, pero mas mahal pa siya sa Nike.
cho hóa đơn từ 1.500.000
Maganda siya mga boss, yung outsole. Yan.
Ano?
Hindi, malambot sa paa, para kang nakalutang. <laughs> Ayan o.
Fisher Price and Peekaboo. Kính mời quý khách đến tham quan và mua sắm tại tầng 3.
On running shoes.
Xin cảm ơn.
Gawa namin.
Ito?
<laughs> Hindi namin, sa aming company.
Event Hall Level 3.
Ito?
Exclusive promotion with the hot deal up to on the
From Cloud 6.
Nasaan?
fashion item toy baby products such as stroller, car
So yan mga boss.
Ito?
and the
Siguro nakikita nyo na yan sa mga SM sa Pilipinas.
Stocky, Unilab and
Dito sa Vietnam eh pausbong na siya.
just for the one
At nakikita ko na siya sa mga artista, mga senators na suot-suot tong mga Cloud on running mga boss. Dahil malambot talaga siya sa paa.
Fisher Price, Peekaboo, welcome to enjoy with us.
Ang ganda.
Thank you.
So, ano boss? Hanapin nyo na yan sa mga store.
Em tầng 3, những
Bumili na kayo, kaya lang may kamahalan. Nasa 8,000 pataas ang price niya.
khóa túi xách với mã hóa đơn
So, Philippine money.
sẽ nhận được giỏ quà, sẽ nhận được
Oh, di ba? Picturean mo na yung mga gusto mo, i-order mo na doon. Eh. <laughs>
kính mời quý khách đến tham quan và mua sắm.